Dito si Kuya Rans, meron tayong maiksi na vlog sa araw na to kasi meron akong pupurihin at isa-shout out na isang kalapatid dyan sa Manila na pinagkunan natin ng mga auction birds natin. Shout out Sir Ranel De Jesus or otherwise known as Ranel de Sa Lesa. Ang pangalan ni Sir. Sir, thank you very much. Nakarating na po mga ibon. Ay, bakit ko i-ano ngayon? Bakit ko siya iba-vlog o ipapakita sa inyo, ibibida, no, kumbaga. Kasi po natuwa talaga ako dito sa ginawa niya. Number one, silipin muna natin yung mga ibon, ano, para makita niyo yung reason bakit ako natuwa. Natuwa po ako kasi unang-una, ang gaganda po ng mga ibon. Ito po yung mga shinare niya sa auction. Hindi po kamahalan yung mga shinare niya na ibon. Ayan po, medyo ano pa ha, pero ito po, ito yung Stitchel Bout ni Egayap. Both parents po nito ay 2K line ni Egayap. Direct po na kinuha niya kay Egay yung mga parents. Ngayon, shinare niya po sa akin. Actually, shinare niya sa auction. At nakita ko lang. Kasi matagal na akong nag-aabang ng Egay. Ayan po, babasahin ko lang. Pakita natin konti sa camera. Ayan. May peds. No, hindi lang basta-bastang peds. Naka-laminate. <laughs> Dito ako natuwa, Sir Ranel, maraming maraming salamat. Gaya ng sinabi ko po, both parents po ay 2K band ni Sir Egay. Parehas po na 2K winner yung mga magulang. Ayan po, nasa pangalan ko na ngayon. Ha. Transferred to Randy M. Abasolo. Ayan. So, ayan po, ang ganda ng pedigree. Pedigree na talagang inayos. May pedigree na at nilaminate pa. So, ito po yung Egay. Okay. Isang reason po yan bakit ako natuwa. Tingnan po natin yung ikalawang ibon. Napaka-healthy po ng ibon, no? Makikita nyo yung dumi sa loob eh. Makikita nyo talagang maayos. I-check nyo yan pag bumibili kayo ng ibon. O dito po ako mas natuwa. Ikalawang ibon po. Grabe, ang gandang ibon. Naka-personalize po ito. Naka-personalize ng RNC. RNC Loft. Yan po ang kanyang code name. Ito po ang ano ng ibon, information, ano. Ito. Naka-transfer na rin sa akin. Okay. Babasahin ko na sa inyo. Bakit ko naisip na kunin ito?
Unang-una, dahil po doon sa kanyang linyada na Emil Denis. Ayan, yung Emil Denis po kasi, kung nanonood kayo ng mga vlog ni Sir Mike Alcantara, isa po yan sa nire-respeto niya na nag-iibon sa Europe. At bakit? Kasi yan po talaga nagpapanalo sa mga malalaking OLR na karera. Ang ano po nito, ang nanay po ng ibon na to ay full sister ni Sister Bonte, Barcelona 2018. 57th place ng International Barcelona, 23rd place ng National Barcelona, 8th place ng Provincial Barcelona, and 3rd place ng Club Barcelona. So, kung babalikan nyo po doon sa ano niya, sa lola niya o lolo niya, yung lolo po nito ay nakadugtong po sa Belgian Pigeon $1 million race. Ayan. So, ano po $1 million race po ang ano ang linyada nito. Talagang nanalo ng big time sa ano. And then kung titingnan niyo po yung lolo niya is champion po ng National Barcelona noong 2006. Puro Barcelona po, oh. Nakadugtong lahat, puro Barcelona. Ayan, puro Barcelona po lahat. Ang nakakatuwa pa, yung tatay nito ay second overall champion Tacloban Special Race, Tacloban to Nueva Ecija. Ayan. So, ayan po yung tatay sa baba. Ayan. Kaya nung nakita ko po ito sa auction, sabi ko ba, ando na nga yung gusto kong ma-acquire na Denis, Emil Denis line, meron pang dugong Stitchalbout na winner. Winner talaga ng South. Ayan, so the second reason, ano, or perhaps the third reason bakit. Ito po, bakit ako natuwa. Kasi sabi sa akin ni Sir Ranel, sige, sabi niya sa akin nung nag-i-inquire ako sa kanya, suportahan mo lang yung auction, basta may nakuha ka na higit sa isa, may regalo ka sa akin na young bird. And true enough, Sir Ranel, salamat po. Ito po, binigyan niya ako ng isang Ludo line ng Battenberg. Ito po, Battenberg po ito, both parents. So, inbred ano po ito, Ludo line na Battenberg. Eh, saan ka pa? Kung bibili niyo po ito, baka Yung 10,000 ninyo kulang pa. So sir, again, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat. Sana lahat po naman nag-out ng ibon ay katulad ninyo, ano, hindi nanghihinayang na mag-out ng magagandang ibon. May mga pedigree. Nainggit naman ako, sana all. At naka-laminate pa. So again, sa mga kabida, paghahanap kayo ng ibon, maging mapanuri kayo, no? Talagang imbestigahan nyo maigi at i-chat ninyo. At tingnan po ninyo yung personality ng nag-out ng ibon. Kung kinakausap nyo at medyo maayos na, eh, medyo ano, seryosohin nyo na yan. Pero kung sinusungitan kayo, eh, iwanan nyo na, huwag nyo nang kausapin. Anyways, joke lang yan. So maraming maraming salamat po. Lumabag ako sa aking policy pero gusto ko lang i-share kasi napakaganda po at napakaayos na kausap. Napakabuting panser si Sir Ranel De Jesus. Thank you, sir, and sa inyong lahat. Bye-bye.